Wala talaga akong kabarya-barya guys, wala akong kapera-pera. As in 0-0 talaga ako. So GCash na yung pinansukli ko, pwede naman yun eh, di ba? Yes! Alright, so yun, what's up sa inyo mga Tmaak, another day, another deliver na naman tayo. So nakakuha na pala tayo ng first booking mga boss. So 900 meters lang wala dun sa kanto namin. At pipick upin natin dito sa may MacArthur Highway guys. Alright guys, so na-pick up na natin yung item guys, isang plastic lang. Dadalhin natin ng 10 Avenue. 10 Avenue Caloocan, around 3.1 kilometers guys, malapit lang to. 50 plus lang to eh, oh. Wait lang, magkano ba to? 56. Ewan ko ba, bakit ganito? Lunes na Lunes pa naman. Ang tumal ng account ko guys. Wait. So anyway, wala tayong magagawa dyan. Drop ko lang to. Lilipat lang talaga ako ng area para makabakbak ng makabakbak. Dadrop ko lang to tapos magmalayuan na tayo guys. Ito na tayo daan.
Hello po.
Hello po, good morning po, Lalamove po.
Nasa drop off na kayo, sir?
Oh sir, nandito na ako sir, sa may parang barangay po. Tapos pumasok ako sa may eskinita.
Ah, okay po. Tas, okay lang sir, abante ka pa ng konti sa may water station. Bandang dulo lang.
Diretso pa ako konti sir.
Apo, apo, apo.
Sige lang.
Labas na rin po ako.
Ah, sige po, sige po. Water station. Ah, alam ko na. Ingat. Lalamove sir.
Kala ko kayo yung hindi.
50. Walang barya.
Wala, sir.
Wala po unang ano ko pa lang eh.
Ah, kahit 40, sir.
Wala talaga. <laughs> GCash okay lang.
Pwede.
GCash sukli ko. Pero ikaw.
Ah, GCash na. Sige, sir.
Ikaw, bahala ka kung ano.
Sige, okay.
Okay lang.
40.
Sir, type mo na lang sir number mo sir. Sir. Ah, sir, thank you.
Thank you, sir. Thank you.
Alright, so yun guys, as you can see, na-drop na natin yung item dito sa may Caloocan. So nakakuha na rin ako ng isa pang booking. So GCash na yung pinansukli ko, pwede noon yun eh, di ba? Hindi, sinuklian natin, di ba? So wala talaga akong kabarya-barya guys, wala akong kapera-pera. As in 0-0 talaga ako. So at least buti may laman yung GCash ko. Sinuklian ko na lang sa GCash. Sukli GCash.